Hoy, huwag kayong mag-away. Ikaw ah, tigas ulo mo ah. Ha? Gagalit ka pa? Gagalit ka pa ha? Ikaw, bakit ang tahimik mo? Ha? Ito mabait. Ito matapang.
Yan ay matapang.
Laging galit. Oh, galit ka na rin. Tignan mo, hawakan ko to. Mangangagat.
Nangagat lagi.
Di ba, Jassy?
Kaya nga,
Sinong bad, Jassy?
si Coco,
Sinong mabait?
si Gabi.
Si Gabing laging tulog. Oh. Sige. Hawakan mo nga, Jassy. Ikaw nga humawak.
Mabait lang si Gabi. Mabait lang.